Hello mga bossing, ngayong araw na ito mga bossing ko, mag-a-unboxing kami ng aking anak na bunso. Halika dito, tabi ka dito. Mamaya ipapakita mo muna sa kanila, anak. Ayan. Tumabi siya sa akin mga bossing ko. Baka meron siyang inaantabayanan na in-order.
Wala.
Yung totoo.
Wala. Di ko nga alam.
Ayan. <laughs> Ayan.
Ay.
Oo siya, ito. Tingnan muna natin.
Ay, nabuksan.
Ito ay nagkakahalaga. Anak, saan ba nakikita yun? No? 349. Yan, 349.
Ano yan?
O, pakita mo anak ko ano yan. O, sige, open mo na. O, may gunting ka ba? Ito naman ay nagkakahalaga ng...
3,000.
Hindi ah. Ba't walang presyo anak?
Ayun.
Saan ba nakikita dito? Wala, dyan may price.
Ito na naman.
Ah, meron na naman. Ah, ito. Ito, sa TikTok ko to in order.
Ito naman.
Yan, so, solar po ito mga bossing, solar. Ipakakabit ko ngayon to kay Ron.
Ito naman malaki.
Oh. Ito yung solar, ikakabit doon. Ikakabit po ito doon sa kubo.
Solar din.
Yan, panay solar to anak. Siguro itong anak ko, may inaantabayanan to.
Wala.
Eh, ang totoo.
Wala nga.
Yan, ipakakabit ko to kay Baron Ron. Ito na po siya. Tapos, ito naman, solar lahat to, anak.
Solar din.
Ayan, ah, ang dami. Ang dami kong binili. Kasi nga po, para maliwanag sa gabi. Tapos, ito, pag nag-ano kami mga bossing, ASMR, ito po ginagamit namin. Ang dami, madami akong in-order na solar para sa gabi, maliwanag dito. Solar lahat, mga bossing, solar lahat. O, ano anak? Akala na anak ko may laruan dito. Yan, madami. Pati yung kubo at saka yung Royal Palm. Lalagyan ko ng solar.
Solar.
Ayan, yung bilog-bilog. Kahit nauulanan, pwede.
At least to.
Yan. Solar lahat. Ang magkano kanina yan? 2.6. Lahat ito mga bossing. Ang dami po nito. 2.6 po siya. Binayaran ko kanina. At ang ganda naman talaga mga bossing ko.
Bye-bye. Alis na.
O, akala ng anak ko may laro.
Wala.
<laughs> Yan. Eto, panay solar, daddy. Sa kubo ko ilalagay ito. Gusto kasi sobrang liwanag.
Ayan, kasi madilim po siya dati mga bossing. Tapos kung mapapansin ninyo, nung nakalipas na bagong taon mga bossing ko, gusto kasi na anak kong bunso, hindi namin maramdaman yung lungkot. Kaya bumili po kami ng mga Christmas light, mandami. Nire-reverse lagi namin mga bossing ko yung mga kaganapan. Halimbawa, may nagaganap sa inyo na hindi ganun kaganda. Imbis na malungkot ka, mawala ka ng pag-asa. Ito dati yung solar. Ipakakabit ko mamaya kay Ron. Lagay ko sa kubo. In-unboxing namin. Si Justin, naki ano dito, akala laro. <laughs> Hindi niya alam, panay solar yung in-order ko kasi gusto ko nga po maliwanag doon sa kubo para may buhay po siya sa gabi. Maliwanag. Ayan. Tapos bumili ako nito na ano po ito mga bossing ko, pag sa Apple nyo siya binili, 1.9. Ito, mura lang ito sa ano ko to binili, sa TikTok. Ayan. Ayan. Kasi syempre, may pwesto po doon. Kaya mahal. Ang mahal kaya ng mga pwesto sa mga ganon, mga bossing. Yan. Tapos, ito, hindi ko alam kung ito yung original ba o ano. Kasi, yung ganito na bili natin, sticker sa kanila. Parang laminate. Ayan po, laminate, hindi siya sticker. Ayan. Ito, ganito karami mga bossing. Yung binili namin na solar na ikakabit namin ngayon sa kubo. Pero bago namin ikabit mga bossing ko, papakita ko sa inyo kapag ka ito ay nakabit na, mamamalengke muna kami mga bossing.